Welcome back to my channel, Galang Rider X R one fifty. So tuloy-tuloy natin, wala nang intro-intro to. Papunta nga tayo ngayon ng palengke dahil um, Sabado ngayon, uh, meron tayong half day pasok mamaya after lunch. Kaya to tayo ay pumunta ng palengke ngayon para bumili ng lulutuin nating lunch saka hanggang mamayang dinner na rin to. At bibili rin tayo ng buko para kay Buntis. So dyan muna kayo at kakat natin to para dire-diretso na. Okay, so dito na nga tayo sa palengke sa may uh, Las Piñas. Dito sa may Zapote. At una ang bibili natin buko muna para sa ating asawang buntis. Kanyang ininom lagi. At ito, para dito sa may gilid lang kasi puno na yung paradahan sa may kaliwa. Doon tayo sa bandang kanan. Eh, hindi lang may bukuhan dyan sa kanan lang din. Kaya uh, mabilis-bilis lang tayo dito. Uh, bumili ng buko. Saka mamalengke rin tayo ng pang-ulam natin hanggang mamayang gabi. Kasi tanghali na rin naman ngayon. Kaya ito, makaparada muna tayo dito sa may tabi. Yan. So,
Ay, wala na. Ano dalawa may laman sa akin? Paano na? Bola.
Okay, so after nga natin ng uh, bumili tayo ng buko, uh, ito naman, sunod naman natin yung uh, uulam natin ngayong tanghali na manok. Uh, tinolang manok lang para mabilis-bilis saka mabilis din kainin. Hindi na tayo ga-adobo pa, wala nang sangkap. And then ito nga, dito lang to sa loob, uh, mabilis lang to saka maikli lang tong palengke dito kaya walang problema. So naalala ko tuloy ng pandemic dito na pumipila kami dito para na mga pamilya. Uh, kung gusto niyo pumunta dito sa may sa Las Piñas, Zapote lang to. Meron naman doon sa kabila, uh, Las Piñas, Las, uh, ay sorry, uh, Zapote kabila naman yun sa Bacoor. So ayan. Bagong palengke lang to eh. Uh, so bili muna tayo ng manok dito para meron tayong pang ulam ngayong tanghali. At mamayang gabi na rin, hapunan. Kasi nga po may pasok tayo ngayong tanghali after lunch. Itong uh, ano to. So sabi ko isang daan lang yung ate kasi uh, kasya sa dalawa katao.
Worth of one hundred. Ang dalawang katao. <laughs> Ang dalawa lang kasi kami, kaya inabot ang ano yan, gabi. Malay mo naman kinabukasan.
Okay, so after natin ng uh, natin manok, bili naman tayo ng sayote para may tayong panghalo kahit paano. Saka dahon ng sili para may lasa naman yung ating manok na hindi puro na lang baboy, este. Puro na lang sabaw ang matitikman natin. So dito tayo ngayon kay ate. Dito tayo ng sayote.
Magkano po sa'yo, tete? Magkano isang piraso? Tinimbang pero sobra. Sabi. Si Otso, saka sa ito, sa hindi na, meron na doon. Magkano po lahat? Kasi sa, sa ano to, one hundred pesos, kasya na siguro to. Salamat po.
At after nga natin bumili na ng uh, lulutuin sa uh, buko ng nyug, at tayo na yung babalik na kasi nga para maluto na agad to kasi pupunta pa ako ng uh, barangay C A kasi meron tayong dadalhin doon na uh, pera. So yan, so nakalabas na nga tayo ng palengke. Sobrang init niyan pero okay lang, palaban tayo sa init dahil sanay tayo sa lakaran sa init. So sa mga sanay sa init at hindi sanay sa init, magdala ng panghaplas para hindi mawakbak ang balat. Ayan, so ilagay ko na nga dito sa box ng motor para dire-diretso na mamaya. Kasi medyo malayo na konti lang naman. Siguro mga isang, isang dalawang kilometro lang galing sa bahay hanggang sa ano sa palengke. At itinali ko nga muna para sa yung buko hindi maano, hindi nabutas kung sakali man tayo nananakbo. At pagdating sa bahay, baka mamaya yung ating box ay magkabuko na. So ito. Okay, so let's go, let's go, let's go. Get it done. Bye-bye. Medyo kasi mabigat to kaya kailangan buhatin muna si motor natin. Let's go! Tapos nga pala may pasok pa tayo after lunch ito kaya madalian lang, madalian lang kasi ano na yun, nasa eleven na yata yan. eleven na ng tanghali kaya ito mabilisan lang to. Ayan. Fast forward na. Okay, so dito na nga tayo sa ating inuupahang bahay. At di tayo tumuna sa may malilim. Ayun nga pala yung Babams Carwash ni Jennifer Gonzaga uh, ng Martian Motorcycle uh, Rescue Unit. At ito nga, dali-dali natin kinuha yung lulutuin para makaabot tayo ng oras bago tayo pumasok ng trabaho. Dahil half day tayo ngayon dyan sa isa na iya nagwo-work. At ito na nga, mabilisan, mabilisan lang. So, eh, pagpasok nyo, akala nyo sa amin yan. Hindi, makalat pala yan. Sa kanilang bahay yan, sa may-ari ng bahay. Pati sa sakyan, sa kanila din yan, hindi amin yan. Nangungupa din kami dito. At ito na nga, dito nagtatapos ang ating vlog.
Okay? Ito na.
Bye-bye yo. Thank you for watching.